Hello guys! Hello guys, good afternoon. Ayan, kakatapos lang natin maligo guys. So, papakita ko po sa inyo guys yung daily routine na ginagawa ko everyday. Ayan, so <laughs> after ko po maligo guys, ayan, ah, especially guys pag pang-araw ako, ayun, or sa day shift kasi masyadong mainit ngayon. So, ah, gumagamit po tayo dito ng ah, sunblock guys, ayan. So, yung ginagamit ko guys is Disar, <laughs> yan. Nabibili din siya sa TikTok, sa Shopee, and sa Lazada. So, ito guys, binili ko po siya sa, sa TikTok, doon po sa TikTok shop ko, ayan. So, Disar, ayan, uh, S P F ninety, ayan. So, matibay talaga siya, ayan. Ay, hindi basta-basta uh, masusunog yung mukha natin kasi nga S P F ninety siya. Ayan, so, ganyan lang. Isang ano, patak lang guys, ayan. So, after that, ayan, i ano mo lang, yan. Then, i-ano mo sa mukha mo. Yan. Lagyan mo yung ano, yung paglalabas ka eh, ano, ma maaanuhan ng init. Yan. So, ano yun lang, ganyan. Yan. Hindi lang to guys, ayun, pa, hindi lang, uh, pang paano sa init to guys, uh, preventing for sun, sunscreen, ayan. Pero, ang ano nito guys, nakakaputi din siya ng mukha, ayan. So, hindi, hindi dahil uh, gumagamit tayo ng ano, sunscreen is dahil ayaw natin masunog. Pero uh, other people is using this because uh, gusto nila ano, uh, mag-plain or magpantay yung mukha nila. Ayan, bala, uh, yung skin nila sa mukha. Ayan. So as you can see guys, ayan, okay na po yung pagkalagay natin. Ayan. So then after that guys, ayan, maglo-lotion tayo. So ito po yung lotion namin. Ayan, Snail White. Ayan. So ayan guys, ito, uh, galing to sa Thailand. Ayan, uh, so meron po kaming uh, kasamahan na yung anak niya, ayun, pabalik-balik sa Thailand. So sa kanya kami nag-order. So ayan guys, dahil sa trabaho ko nagdadala din akong lotion, kaya ayan, nilagay ko dito para hindi naman ang laki-laki ng bibit-bitin ko. So ayun. Yan, maglo-lotion tayo. Ayan. Pag naglo-lotion ako guys, kamay lang. Kamay saka paa. Ayun. So, pag once na nakapag-lotion na ako dito, ayan, pag nasa work ako, kaya ako nagdadala ng lotion dahil, ano, mahilig po ako maglagay ng lotion sa kamay. <laughs> Yan, so, gusto ko kasi, ano, <laughs> pag uh, may naramdaman akong hindi maganda sa, ano ko, sa kamay ko, ayan, maglo-lotion ako, maglalagay ako ng lotion. So, ayan siya guys, oh. Yan. So, i-ano mo lang yan. Ayan, flat mo lang sa legs.
Hindi kasi masyado nagagamit tong nasa bote kasi nga ang hirap palabasin. <laughs> Ang hirap palabasin. As you can see guys, oh, tingnan nyo guys, ayan. Nagbibihis, magbibihis pa lang ako pero ayan, pinawisan na ako. Ganun kainit talaga ngayon. So hindi pwede talagang wala tayong sunscreen. So ayan siya. Ayan. I love my tattoo. <laughs> Ayan. So kuha muna tayo yung tissue. So ito yan guys. Ito, pag bumili kami ng tissue, ganito rin siya. Ayan. Ah, uh, pag bumili ako nito guys, minsan twelve ano, ah, uh, tat, uh, twelve ano siya, bundle. Kasi mas mura siya pag ano marami. So ito guys, uh, kaya marami kaming ganito guys. Lahat po kasi kami, tatlo kami babae gumagamit po ng tissue. So especially ngayon, <laughs> super init at especially ay, lalo po yung mga aso namin guys, ayan. So kailangan din nila ng tissue. Ayan. So kaya ang dami <laughs> namin tissue. Kung makikita nyo doon guys, super dami ng tissue, ayan. Then after that guys, ayan, so nakapag-lotion na tayo, ayan. Ah, uh, at nakapaglagay na tayo sa mukha, ayan. Ready na po tayo na magbihis. So ayan. So dahil may meron na tayong panloob, ayan. So magbihis na tayo. So ganun lang guys. <laughs> Wala na tayong ibang isusuot. <laughs> Ayan, dahil nga mainit dito sa bahay, di ba? So para sa akin guys, pag nandito ako sa bahay, ayun, hindi na kailangan na mag, magsuot ng mga pangloob kasi nga <laughs> ang init. So ayan, tanggalin na muna natin yung ano natin, tuwalya para ayan, tuyo na naman yung buhok natin, ayan. Ayan, so <laughs> pawis na pawis tayo, no? So ayan siya. Ayan. So pag nandito kayo sa bahay guys, ayan, advisable, advisable din naman yun guys, yung uh, hindi ka magbra pag nasa bahay ka kasi nga uh, pag nasa work ka, nakabra ka ng twelve hours, ayan. Uh, masyado nang ano, masyado nang naipit <laughs> yung boobs mo nun. So ayan. So sobrang init talaga <laughs> guys. Ayan. O, di ba guys? Ayan, kuhaan muna tayo ng suklay.
Oh, asan na yung sukli natin? So, ayan. So, dahil ano nga <laughs> guys, ayan, sobrang init, ayan, kakaligo ko lang, ayan, pawis na pawis na ako, diba? Nakikita nyo naman guys, ayan. So, ah, wag po kayong masyadong maglalagay sa mga mukha nyo kung ano-anong ilalagay nyo kasi nga, matatanggal din naman, gawa <laughs> ng mainit, mapawis din naman. Ayan, so, mas least, ano, less ang gastos, diba? Kasi wala ka nang nilalagay, ganyan na lang, oh. So, okay naman, maganda rin naman siya. Kasi, ano, ah, talagang, ano, purely <laughs> talagang yun talaga yung mukha mo, diba? So, ayan. Ayan siya. So, nakabihis ka na. Ayan, pwede ka nang umupo. Okay na. Tapos ako, guys, pag once na pumasok na ako, ayan, maglalagay lang ako ng kilay saka lipstick. Yun, okay na po siya. So, wala po akong ibang, <laughs> ano, meron akong ginagamit dati, yung galing Thailand. So, hinintuan ko siya, guys, kasi masyadong mahal, no? So, same as usual din naman yung mukha ko. Ganun din naman, hindi naman ako naging artista. <laughs> So, same din naman, no? Wala naman ang pagbabago sa mukha ko. So, why not na hindi, tanggalin na lang natin yung para, ah, wala na tayong <laughs> gagastusan, di ba? So, ayun. Ganyan siya, guys. Ayan, di ba? Oh. Okay na, di ba? So, pwede ka nang mag, ano, <laughs> mag-vlog, ayan. So, pag nag-vlog ako, guys, ayan, ganun lang talaga yung mukha ko. Hindi na, hindi ako nag-aano ng kung ano-ano para, <laughs> kasi sabi nga nila, ano, pag nag-vlog ka daw, kailangan mo daw mag-makeup kasi para daw maganda yung labas ng, ano, ng vlogs. Pero para sa akin, <laughs> guys, pag nag-makeup kasi ako, para akong lalong pumangit na tuloy. Kasi, alam mo naman, hindi ako marunong mag-makeup. Yung kilay ko, ang laki-laki na. <laughs> Ayan. Tapos, ano, yung dito sa mga mukha ko, ayan, hindi naman ako marunong maglagay. So, hindi na, okay na yan. Yan. So, pwede rin ka nang mag, ano, mag-vlogs, vlogs, ayan, gawa ng short video, yun. So, ayan, this is it, guys. Ayan, for the, our day, ano, daily routine, ayan, before I'm going to work, ayan. So, uh, pag pupunta na ako sa work niyan, guys, ayan, magbibihis na lang ako ng blouse or t-shirt. Ayan, then pants. Okay na, alis na tayo. Ganun po yun. So, <laughs> ano, less tayo ng gastos niyan, guys. Ayan. So, yung mga binibili nyo ng kung ano-anong mga makeup, makeup, so, ibili nyo na lang ng pagkain para sa mga anak nyo. Para, lalo na ngayon, guys, ayan, hirap ng buhay ngayon, ayan.
Kung bili kayo ng bili ng kung ano-ano, eh, hindi nyo naman talaga kailangan, eh, bili nyo na lang po ng para sa, ano, sa pamilya nyo. Yan. Para kahit papaano, enjoy pa sila, no? So, yung ilalagay mo lang na sa mukha mo pag, ano, pag naghilamos ka, yung pa rin naman ang mukha mo. <laughs> Ayan. Dinumihan mo lang, di ba? So, ayan guys, ah, simpleng ano, simpleng ano lang tayo, ayan. Ah, sabi nila, ah, simpleng Pilipina, di ba? Ah, kung ano yung itsura natin, ayan na yung itsura natin. Kung kailangan mo magdagdag ng kaunti, ayan, dagdag lang ng kaunti, hindi po yung sobra-sobra. Ayan, ah, katulad sa akin guys, ayan, para hindi naman masyado, ano, yung kilay ko, ayan, binubuo ko yan kasi nga, putol siya. Sa ginuguhitan ko yan siya. Tapos lipstick, yun lang po. Yan. Ayan, say tomorrow guys. Ayan, ayan. Sa mga hindi pa po nag-subscribe sa akin, subscribe ko po kayo para po marami po kayong mapapanood.